May tao talaga. Ayan mga tol, no. Dito po kami ngayon, no. Inabot po kami ng gabi mga tol. Ah, naghahanap po kami ng daanan mga tol.
Magandang gabi mga tol. Nandito pa rin kami sa gubat mga tol. Hindi namin makita yung daanan kasi gabi na. Masyado nang madilim at saka wala kami ibang pang pang ano sa daan. Kasama ko pa rin si si Budoy, si Elektra.
Yung ano, ah, kasama ko po yung anak ko, si Budoy. Yan. Si Jenny Adventure po, kasama ko po. Inabot po kami dito mga tol sa, inabot po kami dito ng gabi no, sa Mount ah, Acacia po.
Nabot po kami ng gabi. Salamat nga pala sa mga suporta mga tol. Tsaka patuloy niyo pa rin akong, sana patuloy niyo pa rin akong suportahan kasi maliit pang bahay ko.
So paano na to? Ah, saan tayo dadaan no? Kasi inabot ay maghanap muna tayo ng ano, ah, matutulugan natin.
Hahanap tayo ng daanan talaga. Hindi tulugan.
Oh, matutulugan natin no. Saan tayo tayo maghanap kasi wala naman itong malaking kahoy.
Wala naman.
Masabitan ng duyan. Ayan po yung anak ko nandun po.
Buti, buti ka pa nakita mo ng anak mo.
Oo nga. Ah, ma ano natin yan, yung anak mo. Ah, hanapin natin yan kasi kawawa yung bata. Baka umabot sa ah, punto na yung sinabi ni Edwin na ialay. Sobrang sama na talaga ni Edwin, no?
Sana po mangyari yun.
Mag-alay ng bata. Ayan mga tol, no? Ah, paki-support po sa aking channel na Elektra Adventure po. Ah, sa lahat ng mga solid supporters ko po at saka sa silent supporters ko po, ah, ipag-pray nyo po kami ngayong gabi no na walang mangyari sa amin. Na ligtas po kami.
Sobrang dilim na.
Oo, wala, wala na tayong makita. Tatlo lang tayo dito. Sana walang mangyari sa atin. Mga, yung ano, damang, damang dito, Spiderman. Patay. Anay wakwak.
Ayun, may, may ano pa.
Oo. Tumunog na yung wakwak dito. Baka mga bandido yun.
Lumilipad na bandido.
Lumilipad.
Lang hiya. Pati naman sa, pati ba naman sa area may bandido.
Oo.
Okay lang kayo dyan?
Okay lang.
Dong, huwag kang masyadong malayo kasi tumunog na yung ano, Jesus name.
Papuntahin natin yan dito sa baba. Meron naman tayong panglaban.
Huwag naman sana.
Dalawa na sila.
Tara, hanap tayo ng daanan. Baka anong mangyari sa atin dito. Tara dong. Tara, Dol.
Ito, ito.
Eh, parang natakot ako ah.
Parang takot ka.
Kilibutan ko.
Ano? Ang tapang mo anak.
Ano yung daanan?
Saan ba yung dinadaanan natin?
Dito, dito yan.
Dito, sige. Ingat ka. Tingin-tingin ka sa kiliran. Baka biglang sumulpot ng mga bandido.
Okay.
Yung nauna is si Jenny po. Si Jenny Adventure po yung nauna.
Ano ito,
Ako ang nasa gitna, yung anak ko dyan naman sa likod. Ah, hindi kami masyadong nagkalag na malayo no kasi ano lang.
Ano?
Natakot yung anak ko. Nagpagitna siya na. Oh.
Wala nang walang daanan dito. Parang walang daanan.
Tingin-tingin kayo sa, ano, sa likod nyo. Baka may biglang sumulpot na bandido.
Ito sa magabayan kami ng Jesus, ng ating Jesus Ama sa aming
Ito yung ano, anak ko. Si Jenny po ito. Uh, lumalaban sa kanyang anak na mahanap namin.
paghahanap kung saan ang daan.
Yung mission namin po is ano, mahanap yung anak ni Jenny Adventure po.
Sa ngayon ay maghanap tayo ng matutulugan natin kasi
Mm.
madilim na at may aswang pa.
May, may tumunog ng ano,
Wak.
wakwak. Ano ba yan? Ano ba yan sa ano, sa Tagalog?
Aswang. Aswang.
Aswang.
Wak lang.
<laughs> Parang lumilipad.
May aswang.
Parang may ano dyan, oh. Parang may, hindi ko masyadong makita yung ano.
Hindi ko masyado makita yung daan mga tol kasi madilim na.
Oh, sobrang dilim na po.
Wala kaming mga dalang flashlight. Ito lang, gamit lang namin yung flash, flashlight ng cellphone namin. Tapos Mahina pa. Mahina pa yung flashlight ko. Hindi ko masyadong maaninag yung daanan. Tsaka,
Ah, sana makakita tayo ng labasan dito no para makababa na tayo.
<clears throat> ayokong bumaba.
Yan mga tol no. Hmm.
Kailangan makuha natin ang anak ko.
Oo. Huwag kayong maingay pa. May tumunog, may ano.
May tao yun.
Parang may tao dyan banda sa may unahan.
Teka lang.
Parang may nag-uubo.
Parang may, parang may nagsusunog doon. Ano kaya yun? Sino kaya yun? Bandido kaya yun?
Parang may ano dyan no? Oh, parang may nagsusunog dun sa bandang unahan mga tol. May nakita po kami mga tol.
May nagsusunog doon. Hindi ko masyadong makita. Hindi ko masyadong maaninag.
Hmm.
Mamaya.
Hindi tayo pwedeng mag-ingay dito.
Um, pupuntahan natin yan mamaya.
Mm.
Baka gising pa yung nagsusunog dyan.
Mm.
Punta tayo mamaya pag nakatulog na.
Yan.
Ang dami pang lamok.
Mm. Kailangan natin na makahanap ng matutulugan natin ngayon. Tatlo lang po, tatlo lang po kami dito no. Ah. May naririnig po kami dito ang tunog ng motor. Baka ano na naman yan.
Ano ba ang dahilan at ganyan, nag, naging ganyan si Commander Edwin?
Na ano si ano, nag-hipno na, na-hypnotize po. Na-hypnotize si Edwin.
Mabait, mabait yan.
Mm. Oh, dati mabait yan si Edwin pero iwan ko bakit.
Hindi ko pa masyadong naaninag ang mukha ni Edwin, ni Commander Edwin.
Ano? Mm. Mabait yan dati.
Alam mo ba, may kapatid ako, Edwin ang pangalan.
Ay, ganun.
Oo.
Ba- baka siya yun.
Ewan ko, hindi ko pa nakita ang mukha ng masyadong naaninag ang mukha ni Commander Edwin.
Mm.
Kasi hindi, hindi pa na, hindi pa kami nagkita ng kapatid ko nung medyo matagal na. Kaya siguro hindi ko siya nakikita kasi nandito lang siya sa gubat.
Huwag kayong maingay. Mas may nag-uubo dyan sa may bandang unahan.
Bandido kaya to.
Tara, subukan natin lapitan.
Kasi kaya to. Ano
Una ka. Ah, huwag kang maingay. Ayan po mga tol, no? May nagsusunog po dyan, no? Huwag kayong maingay, anak. Jenny. Huwag kayong maingay. May tao nga. Ako, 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 ako. May tao talaga.
Kasama rito.
Mm. Tara. Tara, punta ta doon.
Maya-maya ipapasa natin ang katawan ni Mang Ken sa tao dyan.
Bantay. Mm. Yan po mga tol, oh. Yung ilaw na.
Ito naman oh.
Ano?
Yung tao, yung ibang tao rito walang hanggang gabi dito.
Mm.
Para makapagpahinga tayo dito sa may ilaw sa paingay. Kasi sobrang malamig na. Buti na lang at may sunog dito.
Parang nawawala yung mga lamok dito, Jean.
Nawawala yung oo nga. Buti na lang nag-iisa siya.
Mm.
Ito yung kasama niya.
Hindi tayo masyadong magkampante dito.
Tingnan tingnan tayo para
Mm.
mga
Mm.
baka
Mm.
Kawawa pa rin, kawawa yung ibang mga bata na nadadamay pa. Kung hindi pa natin siya na na gawa ng lunas kung paano siya iiwan. Ng buhay.
Ano lang dito
Dito, siguro kasi may ilaw ba?
Kasi lamok.
Bata ka,
Ano? Baka pagdating ng umaga, pag makakita tayo ng daanan, bababa tayo para makabalik ka na sa pag-aaral kasi si Ate Jenny Adventure po, ah, pag makababa po tayo, punta kami ng tubig galon para may humingi kami doon sa, ano, humingi tayo sa may magandang diwata doon para bigyan ka ng ano, kagaya ko yung cross na ito na agimat. Kaya sana pagdating ng balikan natin dito para may ano ka, pwede na bang hindi gumamit ng baril para ka ano tayo.
Sana yung anak ko.
Pag ano, uh, siguro na uh, abutan tayo na, ano, pagka umaga, bukas ng umaga, magsuot tayo ng bandido. Magbandido tayo para makalabas tayo ba? Hindi nila alam na ito tayo.
Paraan na lang.
Uh, paraan na lang ito na makalabas tayo. Para hindi makahalata yung mga alipores kay Edwin ba na nandito tayo. Ang sa atin ngayon, pag ano, bukas ng umaga, sa hanapin na yung mission natin ngayon is hanapin yung anak mo. So kailangan natin pababa tayo para maka, makapunta tayo sa tubig galon. Kasi uwi ko to yung anak ko Kasi para makabalik na siya sa iyang pag-aaral.
Sana pag-aaral.
Hmm, babalikan natin. Mag-aaral din yun. Balikan natin.
Sana
Mm. Mm. Tama.
Sana makita ko ang mukha ni Commander Eagle.
Hindi mo pa na ano no, hindi mo pa na uh,
Hindi ko naaninag, hindi ko masyadong makita kasi parang mabilis yung pangyayari.
mm. Teka lang. Magmasid-masid muna ako dito.